Okay guys, lalabas tayo. Sasakay raw tayo ng bus at uh, ang bus ang magdadala sa istasyon ng uh, R O R B sa may train station. Good morning guys! Good morning guys! Pamuli sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and uh, hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Good morning guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel. Andito po tayo ngayon sa Charles de Gaulle Airport at uh, ihatid ko yung misis ko uwi ng Pinas, magbabakasyon. Siya lang at ako ay mag uh, i-stay dito sa Paris. Stay on Paris lang tayo. Kaya uh, ihatid ko lang siya. Ayan o. Kaway-kaway muna. Kaway-kaway. Ayan. Mamasyal lang siya sa Pinas. At uh, mag-C R daw siya. Natetense pagsakay ng eroplano. Ayan guys, uh, ang airport dito, kahit nagati, pwedeng pumasok sa loob. Ayan o, yan ang departure area. Departure yan. Yung sa taas ang uh, arrival. Ang sasakyan niya ay Cathay Pacific. Ayan. At uh, stopover sa Hong Kong. Ngayon lang taon na December, Pasko, na hindi kami magkasabay umuwi dahil uh, medyo nagkaroon ng diferensya yung aking pagre-renew ng aking uh, residency yung carte séjour. Kaya hindi tayo nakauwi. Sayang. At uh, dito tayo magpapasko ngayon sa Paris. At bagaman ay kagabi nag-celebrate din kami kahit konti, kami-kami, pati sila Joyce, sila Rafa, sila Ron. Uh, doon kami sa taas. Okay guys, uh, hanggang mamaya ulit.
Ayan guys, nag-check-in online na kami dun sa machine na yon. Nag-check-in online kami dahil yung bagahe. At lumabas na rin yung boarding pass ng uh, Paris to Hong Kong. At saka yung isang boarding pass ng Hong Kong to Manila. Kaya ayan, masaya na. Ngiti mo na dyan. Ayan. At merong si, meron siyang kasabay na mga taga Cavite rin. Ayan, dalawang babae, yung lalaki, taga Cavite, yung isa taga Quezon. At uh, dito sila papasok sa Cathay dito. Papasok sila dyan at uh, kikilo itong dalawang bagahe kung ilang kilo. Pero sa bahay, kinilo namin yan. Bali, forty-six kilo lahat yung dalawang bagahe. Pero yung check-in sa eroplano. Ayan, maghintay lang siya ng oras para magbukas dyan. Ayan guys, ah, tapos mamaya pag uwi ko, mag-aan lang ako. Magte-train. Titingnan ko kung paano mag-train. First time ko mag-train pa uwing uh, Paris. Ayan guys, uh, naka-check-in na rin yung mga bagahe. Mag, nag-request lang yung misis ko ng uh, gano'n, no, wheelchair para hindi siya mangalay maglakad. Malayo kasi yung ano, papuntang uh, boarding area. Kaya nag-request siya ng wheelchair. Hanggang eroplano na yon papasok. Hanggang doon lang sa conveyor. Tapos maglalakad lang siya. Ayan. Para hindi siya mangalay agad. Kasi nakakangalay din yung malayong biyahe, yung tuhod. Tapos nito, hintayin ko lang yung tao na pauwi rin ng Paris. Magte-train lang kami. Habang maghihintay ng oras, nguya-nguya muna ng ano, mansanas. Diyan nyo titignan kung saan ang airline nyo at saka anong oras at saka on time, kung anong oras. Dito kami sa Terminal one, Cathay Pacific. Ay, check-in na namin yung luggage. Meron na rin boarding pass. At uh, misis ko lang ang uuwi.
Ayan guys, guys, uh, hanggang dito na lang ako at baba na siya sa aeroplano. Bye-bye! At ako ngayon ay uuwi na. Okay guys, hanggang uh, mamaya na lang ulit sa aking pagbabiyahe. At ako'y uuwi na. At ito guys, dito tayo baba. At hanapin natin yung sakayan ng R O R B. Ayan o. R O R B. Diyan tayo sasakay sa met, sa train. Papuntang Paris. Okay guys, lalabas tayo. Sasakay raw tayo ng bus. At uh, ang bus ang magdadala sa istasyon ng uh, R O R B sa may train station. Dito tayo maghihintay ng train.
آه، لسه اه ماشي. الساعة عشرة ونص في السعودية دلوقتي، يعني النهارده خلاص هيصلوا الظهر، فاضل لهم دقايق ويصلوا الظهر.
Papunta tayo ng uh,
عشرة يعني فرق ساعتين.
Roissy Terminal three. Doon tayo kukuha ng train.
ثلاث ساعات.
Papuntang Paris.
حتى
Oras po ngayon, alas otso treinta ng umaga. Ah, kita nyo naman yung panahon. Madilim pa. Alas otso na ng umaga. Mamaya pa ang sikat ng araw nito, mga alas nuwebe ng umaga or nine thirty.
مشاكل بقى اللي بيعملوها. الواحد يبقى ليه المواطن بتاعه بقى.
Dito na ako guys, ba bababa, lalabas. Dito na yung bus, uh, train station papuntang Paris.
With the Vigipirate plan, please report any dangerous or unusual situation by calling seventeen or one hundred twelve. Paris Airport thanks you for your attention.
Ito na guys, dito tayo sa, papunta dito sa station na to. S N C F tayo or R R B tayo. Tayo papasok guys. Okay. Yan guys, dito tayo bababa sa line two or line one. Kahit saan dyan, pwede tayo. Baba na tayo. Yan guys, dito na tayo sasakay. Diretso na to sa Paris.
Ay, thank you Lord. Naihatid na natin si Missus ano, sa airport. Kita-kita na lang tayo sa video call. Bukas darating siya twenty-six ng ano, ng uh, umaga rin or hapon. Yan, tumatakbo na train. Ah guys, nasa labas tayo. Kita niyo yung what, yung araw na hindi pa nasikat yung araw. Madilim pa rin siya. Mag-aalas nuwebe na. Ngayon naman sasakay tayo ng uh, train papuntang Line two. Papuntang Paris na to. Hanapin natin lang yung Line two. Yung nasaan. Dito tayo sa Line two, Metro two. Metro na tayo. Hindi na R O R. Layo ng kwento. Correspondent. Layo nilakad ko. Nahulog. Nahulog yung card ko. Buti hindi ako naabutan ng sarado ng ano, pintuan. Ayan guys, maliwanag na. Alas nuwebe na ng umaga. At uh, lumabas ako dahil eh, dito ang stasyon nito eh, Line two. Pagdating sa Pagdating sa ano, sa Victor Hugo ako sa baba eh. Victor Hugo, pagdating dyan, sasakay ako ng bus pa-, para papunta na sa amin. Okay guys. Kita-kita ulit tayo mamaya. Hindi tayo magba-, maghihintay. Ito yung station ng pangalan ng station, La Chapelle. Layo ng nilakad ko. La Chapelle to Gare du Nord. Tayo na guys. Sasakay naman tayo ng bus. Bus fifty-two. Papunta sa amin. Last, nasakay ko na to. Punta naman tayo ngayon sa bus station ng fifty-two. Para makauwi na tayo. At pahinga muna tayo bago tayo punta sa uh, merong gagawin Christmas party doon sa bahay ng kapatid ko sa Panta. Mag, uh, kami doon. Magsama-sama doon sa isang bahay. Kakainan. Tanghalian tayo. Magkatanghalian tayo doon. Kaso wala kaming dala dahil sobrang busy. Hindi makapagluto. Kagabi nga ano lang, steak lang niluto namin. Tsaka order si Joyce ng Korean food. Yan. Dito tayo sa bus station. Tingnan natin kung ilang minuto. Masama ang panahon. Kulimlim pa rin, no? At uh, medyo mamog. Sobrang mamog. Ayan, five minutes na lang. Darating na yung yung bus station. Bus station, bus fifty-two.
Bugeaud.
Isang station na lang, bababa na tayo.
Pompe, mairie du seizième.
Okay, dito na tayo. Thank you Lord at nakarating tayo ng maayos. At tayo magpapahinga muna. Linis muna tayo ng bahay. At uh, pahinga, tapos punta na tayo sa ating uh, pupuntahang party, party, party.